Hello mga kasari, kumusta po? So guys, for today's video ay gusto ko lang ibahagi, no, para sa ganun magkaroon din kayo ng idea, no. At kung nagustuhan nyo naman tong vlog guys, at kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe. So guys, masakit lang kasi isipin na may mga ganitong tao mapanglamang, no. Ayaw lumaban ng patas. Kasi tayo, ayan, lumalaban tayo sa araw-araw, nagpakapagod, nagpakapuyat para kumita lang ng papiso-piso, no? Kasi yun lang naman talaga ang kita natin pag tayo ay may tindahan, papiso-piso. Pero sa piso na yan guys, na wag natin ismulin dahil ayan, piso na yan ay pag pinagsama-sama ay dumadami na, lumalaki. O di ba, ganun. Ganun tayo katyaga. <laughs> Siyempre, tiyagaan lang talaga, no? Dahil dito guys, natuwa naman ako dahil sa papiso-piso na yan. Siyempre, pag matyaga ka, madiskarte ka, masipag ka, talagang makakaipon ka kahit paunti-unti, no? Kasi, siyempre, kung mayroon ka talagang pinapangarap na gusto mong makamit, matutupad yan. Basta nasa tamang pag-iipon, tamang budget guys, di ba? Ganon. Eh, siyempre, dahil may gusto kang makamit, kaya kahit gaano kahirap ang buhay, talagang pinagsusumikapan mo makaipon, no? Halos ayaw mong galawin yung ipon mo kasi nga, yung ipon na yan ay mayroong nakalaan. Dahil nga kung magkano lang naman ang kinukuha natin sa araw-araw dito sa ating tindahan, no? Di naman kukuha ka ng malaki kaagad. Eh, siyempre, pamilya mo yung kinabukasan, kaya kukurot ka lang para ihulog doon sa ipon mo, di ba ganun? Dahil gusto mo nga na lalaki pa at lalago pa yung iyong pera, di ba? Gusto pang lumaki dahil nga kulang pa, dahil may gusto kang bilhin, di pa mabili dahil kulang pa, more sikap pa talaga. Kaya may dumating na magandang opportunity, ginagrab mo, di ba? Para lalago yung pera mo. So, ang ginawa mo naman, sige, go ka, basta siyempre kilala mo naman yung tao at pinagkatiwalaan mo. Siyempre pipili ka din kasi mahirap kitain yung pera na yun at sa tinagal-tagal mong ipunin. Kaya pag-isipan mo talaga mabuti, no, kung kikita ka. Kasi grabing pagod, puyat ang nilaan mo dyan. <laughs> Yan nga guys, may ebidensya, yan. Halos ilang oras lang yung tulog natin para lang makaipon tayo, may maidagdag tayo. Kasi siyempre pag konti lang ang benta mo ay hindi ka <laughs> pwede makakuha kasi kulang pa yan sa mga delivery araw-araw na dumating na pambayad mo, di ba? Kaya gagawa ka talaga ng paraan, magpakapuyat ka, magbabantay ka pa, baka may bibili pa, di ba ganun? Kaya talagang pag-iisipan mo talagang mabuti bago mo gastusin yung pera na yun kasi grabing nilaan mo dun, dugot pawis, halos ayaw mong galawin, ayaw mong bawasan na pambili ng bra, di ba? Tapos ganito lang ang mangyayari. Ito na nga guys, dahil nga sa kagustuhan natin na lalaki pa yung pera natin, dahil nga kilala naman natin yung mga lumalapit dito sa amin, yun nga guys, nagsasangla.
At ito nga ang nangyari guys. Una, may lumapit sa amin dito na nagsangla ng tricycle. Kilala naman ng partner ko. So real talk lang tayo dito, no, kung sino makaka-relate. So okay naman, pinagkakasunduan namin. At yan sa halaga, okay naman. So hanggat hindi pa maibalik yung pera na binayad sa amin, so kami pa ang may-ari, no? Kami pa ang may-ari ng tricycle. So, siyempre, pinag-isipan muna namin yung pwede pagkakitaan, ipa-boundary araw-araw, no? Pwede kang kumita. So, sige, pumayag naman kami. Yun, okay, okay naman yun. Nung una, okay naman, nagbibigay naman. Tapos nung pangalawa, dahil nga nalaman <laughs> siguro na tumatanggap kami ng sangla na tricycle at ito naman lumapit. So, dahil kakilala nga lang din namin, nagmamakaawa, ganito, ganyan. So, siyempre naawa ka din dahil nga ganito, may nangyari daw, ganito, ganyan. So, tinanggap namin yung tricycle ulit na sinangla sa amin. At okay naman yung tricycle dahil umaandar naman, pwede din natin pagkakitaan, no? Siyempre, business-minded tayo, kung saan tayo kikita, doon tayo, igagrab <laughs> natin. At ito nga ang nangyari guys. Pagka bigay namin yung pera at kinuha nga ni partner yung tricycle, mga ilang linggo lang yata nasira yung tricycle, so na-stuck, hindi na nagamit. So ang problema din, na-stuck din yung pera natin. At yung isa naman hindi na din nagbibigay, kaya nung may lumapit ulit sa amin, na kami pumayag, di na ako pumayag guys. Kaya ito talaga ang masakit kasi hindi na nga naibalik yung binayad sa amin, hindi pa kami kumita, kaya naka-stuck yung pera namin doon. Kaya ito ang masakit sa isipin guys. Kasi siyempre pinipilit mo kasi hindi naman kalakihan yung kinuha mo sa inyong tindahan dahil magkano lang yung sayo, 10% lang. So gumagawa ka ng paraan, nagsusumikap ka para makaipon, para lalago, gumagawa ka kahit paano ay may income ka, di ba? Kasi nga may pangarap ka, gustong makamit. So ganito lang ang nangyari, na-stuck lang yung pera. At yun nga, siningil naman ni partner ay wala. Wala pa daw, puro sinabing wala. Kaya masakit pag ganun. Pag ayaw nilang lumaban ng patas, ayaw nilang mag-isip ng paraan para makabayad. Yung ganun, parang baliwala lang sa kanila. Hindi nila inisip na pinaghirapan yung ng tao. Kaya nga binayaran mo yon para kahit paano ay lalaki naman yung pera mo, lalago kasi negosyo mo yun eh. Nag-isip ka ng dagdag ng pagkakitaan kasi siyempre, di naman habang buhay na bata tayo, no? Di naman habang buhay na malakas tayo. Siyempre, nag-iisip ka ng paraan para kahit paano ay kumikita ka dito ng pabarya-barya ay mayroon ka pa rin extra income na darating sa'yo. Minsan matumal yung binta sa atin at kahit paano mayroon tayong pinagkakitaan at mayroon tayong maidagdag sa ating savings, di ba? Pero pag ganito guys, wala din nangyayari dahil hindi marunong magbayad yung mga taong ganito. Kaya yun guys ang masakit talaga na ikaw ay nagsusumikap, halos ayaw mong gastusin yung pera, ayaw mong bawasan, tapos Nag-isip ka ng paraan para siya lalaki at lalago. So ganito lang ang nangyari, na stuck lang. Wala din nangyari sa nilaan mong puhunan doon, no? Parang hindi ka din kumita, kaya yun ang masakit na katotohanan talaga guys, no? Kaya gusto ko lang din ibahagi kung sino nakarelate sa ganitong mga pangyayari, no? Kaya yun guys, ang gusto ko kasi siyempre napapagod na rin tayo kakahanap buhay sa araw-araw, kakapuyat. Gusto din natin mabago yung buhay natin, di ba? Kaya kahit paano, kahit minsan masama ang pakiramdam natin, sorry guys. Gusto din natin na magpahinga, kung baga pahinga din natin yung sarili natin at kahit paano ay may kita pa rin tayo kasi mayroon tayong mga extra income, so na-stuck lang, wala nang nangyayari, no? Kaya yun guys, gusto ko lang ibahagi dahil sobrang mabigat na kasi sa dibdib ko, no? Gusto ko lang ilabas kasi tayo tumatanda na, napapagod din tayo, tao lang tayo, no? Kasi kung hindi magsusumikap, <laughs> wala naman magbibigay sa atin. Kundi kailangan natin magsumikap para sa sarili natin, para din naman tayo kawawa pag tumanda tayo, no? Kasi ayoko naman yung manghingi ako sa anak ko na panggastos, na matanda na tayo, di na natin kaya maghanap buhay. So habang malakas pa tayo, binigyan tayo ng Panginoon ng malakas na pangatawan. So gamitin natin yon, magtrabaho tayo, magsipag habang malakas pa. So, trabaho ng magtrabaho, no? Kaya yun, kasi siyempre, ang gusto ko kasi guys, habang pag tumanda, gusto ko yung mayroon, balak ko kasi yung mag-uupa, yung ganun guys, yung paupahan na negosyo, no? Kung hindi ka rin naman babayaran, wala din mangyayari sa'yo, no? Kaya mahirap, parang lesson learned mo na rin ito na mga pangyayari, na mga ganitong mga extra income na naisip <laughs> natin ay pag matimingan naman tayo sa mga taong ganito, wala din kasi mangyayari, no? Talagang masakit isipin guys, kasi iningat-ingatan mo yung perang yun, tapos ganito lang ang matimingan ka lang sa ganitong tao na hindi lumaban ng patas, na hindi ka rin nababayaran, talagang sakit sa ulo. Ito yung lagi kong binabanggit sa vlog ko, yung mga hindi nagsibayad, kasi sobrang stress na ako kasi na-stuck lang yung pera, hindi natin mapaikot, no? Kasi siyempre tayo ay nag-iisip pa para lumago pa lalo yung kapirahan natin. Kung ganito lang ang mangyayari, wala din. Masaya lang din yung pagsisipag natin kung hindi rin gumagalaw. Kaya hirap po talaga pag maranasan nyo ang ganitong sitwasyon dahil yan, wala din mangyayari sa pagsisipag mo dahil sa mga taong ganito, no? Kaya pag kayo ay piliin nyo na lang yung tao talaga na may magandang trabaho, yung na mabayaran talaga kayo, no? Para sa ganun, hindi nyo pagsisisihan. Kasi siyempre guys, kailangan din natin na may maipon. Tumatanda na, kailangan din natin na mayroon tayong madukot sa oras ng pangailangan kasi ayoko din naman na pagtanda ko na asa ako sa anak ko, nahingi-hingi. Ayoko naman ng ganun guys, kasi lumaki din ako na hindi ako mahilig maghingi-hingi, hindi ako umasa, yung ganun guys. Lumaki ako na sa sarili ko lang, kaya ako Yan, basta hindi ako mahilig ng manghingi kahit sa magulang ko. Nagsusumikap ako, nagtatrabaho ako para mayroon akong pambaon, ganun. Ganun kasi yung kinalakihan ko guys, kaya napagod na rin ako sa mga pagsusumikap araw-araw. Gusto rin natin na maka-relax-relax din, no? Kaya ginagawa natin ang lahat para gumanda naman ang takbo ng buhay natin kasi napapagod na rin tayo. So, kaya ginawa natin ang paraan para kahit paano ay gaganda naman ang buhay natin. So, ganun nga ang nangyari. Wala, wala, <laughs> wala nangyari, no? Kaya di ko alam bakit may mga ganitong tao. Kaya, yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa ibinahagi ko sa inyo ngayon. At pray na lang talaga tayo na sana ay hindi tayo maapektuhan, hindi tayo ma-stress kasi ang hirap pag ma-stress tayo, marami tayong nararamdamang sakit. Kaya, ayan guys, laban lang, sipag lang araw-araw para makakamit din natin ang ating mga pinapangarap. Kaya maraming salamat sa mga nanonood. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe. Bye!